Sergeant Dayanan, 8800 MS Philippine Army. Ito, dito ako nagsimula ng isang naging warrior na tinuro ng mga officer ko at mga senior ng 2010 hanggang sa 2013. Ito ang playground ko. Maluso, Basilan Peak at Abong-Abong Peak. Dito ko naranasan lahat ng engkwentro ko. Lahat, lahat talaga na na-wounded, na matayan ng tropa, kung ano pang iba, nandito na. Kasi more on assignment ko is Mindanao. Itong Basilan, kung sa sundalo, dito ako pinanganak, dito ako gibinyagan ng engkwentro mula 2010 hanggang 2013. At nagpapasalamat ako sa mga officer, mga senior, mga samahan ko, mga ka-batch ko na nag-guide sa amin noon na bawat isa na maging safety kami. Ngayon, nandito ako, nakatayo pa ako, na buhay na buhay, na walang nangyari sa akin, na safety, walang galos, walang kulang. Proud as 13 Company, Rangers, Warriors, proud as Ranger, Tabak ng Regiment is FSRR. Nabubulaw na ako kasi medyo masakit ang lalamunan ko. Sige, proud Ranger. Proud BMAC Medical Service. Ito ang laking tulong nito sa akin. Hanggang ngayon, pinapalawak ko dito sa mga kasamahan kong sundalo na nandito ngayon sa 113 DRC at sa 45th IB Battalion. Maraming salamat, proud as Ranger 179, SR 179-11. Maraming maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay po ang Ranger. Ranger, lead the way!